Huhusgahan ng taong bayan ang mga senador, ang mga eighteen senador na bumoto para ibalik ang uh, articles of impeachment sa House of Representatives. Kung magmamatigas sila at ipagpapatuloy ang kanilang plano o balakin na patayin ang impeachment, sigurado na mananagot sila sa taong bayan, sigurado na mananagot sila sa mga Pilipino. Mga kababayan, kalukuhan po ang pinaggagawa ng mga senador, majority of them, at lumabas ang kanilang tunay na kulay. Napatunayan po natin na itong mga eighteen senador ay hindi senador ng bayan, kundi senador ng mga Duterte, senador ni V P Sara Duterte. Alam niyo mga kababayan, dapat ang mga senator judges na ito, sila po ang magdidesisyon kung uh, to convict or not to convict. Yan po ang dapat lang na gawin nila. Napakadali. Just to try the vice president na na-impeach sa lower house and then to decide kung ano ang masasabi nila. Kung sa tingin ba nila ay dapat bang i-convict o hindi dapat i-convict. Yun lang. Pero ang nangyayari mga kababayan, mismo itong mga senador na to, sila na po mismo ang gumagawa ng hakbang to dismiss ito pong uh, case of impeachment ni Sara Duterte. Di po ba kalukuhan ito? Kumbaga ikaw yung judge sa isang korte. Ikaw mismo ang gumagawa ng paraan para hindi matuloy ang trial. Mga kababayan at karayban ko, ito po ay maliwanag na nagpapakita ng uh, pag-iinsulto. Ito po ay nagpapakita ng walang pagrespeto sa ating konstitusyon. This is very unconstitutional, mga kababayan. Kaya may karapatan ang taong bayan na magalit dito. Gusto po nilang ipalibre, palusutin si Sara Duterte dito, mga kababayan. Kaya dapat lang na tayo magsigaw para malaman at marinig na mga senador, na mga pulpol, na tayo ay galit sa kanilang mga ginagawa sa Senate. Mga kababayan, marami na po mga legal luminaries, mga magagaling matatalinong abogado ang nagsalita.
At uh, para po sa kanila, maling-mali, unconstitutional ang ginagawa ng mga abogado ni Duterte, abogado ni V P Sara. Hindi po yan tama. Wala po yan sa Constitution. Gumagawa po sila ng sarili nilang batas. Mismo na nga si um, Attorney Christian Monsod ang nagsabi, mga kababayan, na hindi na po nila sinusunod, rinirespeto ang Constitution. Kaya dapat lang, mga kababayan, natutukan po natin ito at kung ipagpapatuloy po nila ang kanilang pagtakip, ang kanilang pagdepensa sa Vice President na ito na alam po natin, napakaliwanag sa dami po ng ebidensya na siya po ay may kasalanan sa taong bayan. Mga kababayan, pinuno na ng mga senador na to ang salop. Dapat nang kalusin, lalong-lalo na itong si Chiz Escudero, mga kababayan. Siya po ang gumawa ng lahat. Siya po ang architect, tong si Chiz Escudero. At kasama niya po dito sila Bato de la Rosa, sila Tolentino, sila Joel Villanueva. Magkakasama po lahat yan. Meron po talagang sabwatan na nangyayari sa mga senador. Sabihin na nating marami sila. They've got the numbers. Pero mas marami, mas malakas ang taong bayan. At sa mga senador, ang taong bayan ay nanunood sa inyong mga pinaggagawang kalokohan dyan sa Senado. Titignan natin. Titignan natin kung uh, magpapatuloy ang mga senador na to. Siguradong kukuyugin niya ng taong bayan pag nagkaroon po ng EDSA People Power. Pambabastos sa konstitusyon, pambabastos sa mga kababayang Pilipino. Hindi na po nila ginalang ang Constitution. At uh, ang hindi po maganda dito ay yung po pinagtatanggol nila ay uh, maliwanag na may ginawang hindi tama. At this point, dapat neutral lang sila. Dapat hindi po sila bias, pero pinapakita na nila. Pre-prejudge na po nila. Hindi pa nga po lumalabas yung mga ebidensya. Hindi pa nga po pinayagan, hindi pa nakapagsalita yung prosecution. Gusto na nilang patayin. Pinini-prejudge na nila na walang kasalanan or dapat madismiss ang kaso na ito.
At ito po ay pabor kay Sara Duterte. Kaya ang nakikita po natin dito, ang mga senador na to ay nilagyan. Sigurado pong mga binayaran po itong mga ito. Sigurado malaking halaga. Siguro dito na po napunta yung confidential funds at pera ng mga Duterte, mga kababayan. Napakalaking pera. Pera ng taong bayan yan. At siguradong they have utilized the people's money para gumawa ng katarantaduhan to save the queen of confidential funds. Ang iniisip po nila, gusto po nilang ibalik ang Duterte sa twenty twenty-eight. Pero bakit mo ibabalik? Bakit mo palulusutin ang isang tao na alam mo namang walang nagawa sa bayan, kulang sa utak at may sayad, mga kababayan? At hindi lang yan, wala po siyang pagmamahal sa bayan. Yan ang maliwanag. Wala po sa kalibre ni V P Sara ang maging presidente. Instead of uniting the people, she is dividing the Filipino people. Wala po. Magulo, polarize ang mga Pilipino. Yeah, pinag-aaway-away po niya ang mga Pilipino. Kaya ito po ay hindi magandang isang leader. Hindi po siya magandang ehemplo. May mga kaso, bastos magsalita. Para po sa akin, ang mga taong nagtatanggol sa V P Sara Duterte ay walang pagmamahal sa bayan. Kung ito pong klase ng tao na ito ang gusto nating maluklok, kawawa ang Pilipinas, kawawa ang taong bayan. Pag isang Duterte na naman ang ibinalik sa pwesto, nakita na natin ang kanilang leadership. Nakita natin ang kanyang tatay. Wala pong nagawa. Pinatay ang maraming Pilipino. Ang intensyon daw ay gawing drug-free ang Pilipinas, pero ito ay isang kalokohan sapagkat mismo ang kanyang mga kaibigan ay mga may involvement sa pinagbabawal na gamot. Di po ba kalokohan ito? Sinasabi mong galit ka sa droga, pero kaibigan mo, mga drug lords. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Sana po, pagpatuloy po natin, labanan po natin ang kalokohan ng mga senadores na ito. Isang magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat sa panunood.